It's dark and
Hello guys! Nandito po kami sa Tigaon ngayon. Pupunta po kami sa palengke.
Tigaon kami.
May bibilihin po kaming <laughs> bibilihin kaming pansit.
Grabe, grabe init. Grabe, grabe init.
Pansit bato, ayan.
Grabe init ba?
Init ba?
Uh,
O, say hello man. Say hello.
grabe init.
Grabe init. Very good na, ta very good na talaga ang baby ko.
Mapawisan naman.
Nainitan daw siya.
Papawisan na lang natin.
No, may dala tayong payong pero no need na para magpayong tayo.
Eh.
Oo. <laughs> Vitamins pa naman yung araw, be, kasi alas diyes pa lang. Hanggang alas diyes naman yung ano, vitamins ng araw. Ayan.
<laughs>
Maganda rin dito maglakad-lakad.
Mainit talaga.
Mainit talaga. Nako, naiinitan ang baby ko. Okay lang yan, baby girl.
Sige.
Okay. Oh, sabi mo.
There's a broken bread.
Oo.
<laughs>
Broken bread. <laughs> Kung ano-ano naman nakikita mo, ah.
Let's try. Let's see.
Ah.
Let's see what
At least, oo, maglalakad tayo papunta doon. Malayo-layo pa.
Layo, layo.
Oo, sa'yo malayo, layo pa.
Malayo pa yan. Mapagod na naman.
Hmm?
Mapagod pa siya.
Napagod ka? Okay lang yan. Mamaya na tayo magpayong pag ano na talagang sobrang init na.
Taka pa.
Diyo? Ayan. Medyo malayo-layo din palalakaran natin, baby girl. Pero okay lang.
Taka.
Ah. Hmm.
Are you kidding me?
O ano? Ayan.
Mainit na.
Andito, ah, mainit na.
Oh.
Huwag kang maiinitan.
<laughs> Mainit.
<laughs> Kasi sobrang init. Hindi na, hindi na tayo magpayong.
Isa.
Saglit lang naman tayo eh. Oo. Bibili lang naman tayo. O, dito sa tabi lang, tabi. Oo. Hmm? Oo. Sa gilid na tayo kay traffic. Traffic ang daanan.
Init.
No, no, no. Paunahin mo muna si kuya.
Ayan. Go. Ingat sa paghakbang. Ayun. Uy, wait mo ko. Ayan. Malapit na kami, guys. Wala kang dalang panyo. <clears throat> Ayan. Dito na kami. Ayan. Wait mo ko.
Pansit.
Pansit.
Pansit, pansit.
Ah, pabiling pansit. Ito yung small size.
Yeah. Medium yan, te.
Ah, may small size kayo, ma'am? Ay, mayo. Saan tayo hanap, baby girl?
Si Maylin.
No.
Sige daw, hanap tayo. Wala daw small. Let's go, baby girl.
Era, te, sa balyo, te.
Saan sa balyo?
Spoiler.
Dito, dadaan. <laughs> Ah, dito. Halika, baby girl, dali. Dito tayo sa kabilang gilid. Oh, dito na. Ah, ito. Yung ganitong, ano, oh.
It's still almost now.
Still ubos now.
Only.
Hindi yung ganitong size. May